Hello guys! Welcome back na naman sa channel namin. And eto guys, pumunta kami ni Daddy kahapon sa FUS Mall, dito lang sa may Tabunok kasi namili siya ng shaver niya and peeler para sa veggies. So kami lang dalawa as usual. <laughs> And then ako, kagagaling ko lang din sa shift na yan guys. Antok na antok na ako niyan guys. Oh, namumugto na yung mata ko kasi 5 hours lang yung natulog ko pala kahapon kaya ako ganyan. Wala sa mood. Even after pagdating sa bahay guys, wala pa rin ako sa <laughs> mood. Kawawa naman yung asawa ko. So ayan, my husband is really trying his best, best talaga na hindi kami <laughs> maglalis guys ba. So ayan, bumibili siya ng kartulina kasi papatungan niya yung glass window sa room na ino-occupy ko ngayon yung kina Ninya para hindi papasok yung init ng araw. And then, sumasayaw, sumasayaw si Daddy! <laughs> Daddy talaga. Walang magawa. And then after nyan guys is dumiretso kami dyan sa peeler nga. Dyan naman kami sa may homeware section nila. So may nakita naman kami, ang daming peelers pala dyan guys sa FUS. So sa mga taga-Tabunok, dalaw na kayo dito guys sa FUS Mall nila kasi kompleto din sila guys when it comes to all household na mga needs, appliances and all. Wala nga lang silang grocery. Sana magkaroon din sila guys kasi malaki din yung parking space nila in fairness. So nagustuhan din namin ni Daddy dito kasi pwede kami makapag-park dyan. And after namin pala dyan guys is pumunta kami dun sa isang auto shop at nagtanong kami kung magkano yung presyo ng Bosch na busina kasi nga nasira na yung busina namin sa sasakyan. So ayan yung FUS. Sa mga taga-Tabunok, makaka-relate kayo sa sinasabi ko. So we're off na guys. Uwi na kami. So nanganvas kami guys ng busina kasi nasira ang busina ni Jaggy. So ang pinakamahal na busina guys is around 3,200. Pero ano na siya, water resistant na siya. Merong mura, 5 plus, 500 plus lang guys. Pero kapag napasukan ng water, wala rin. Kaya uwi na kami guys.
Parang namigay ka lang ng pera.
Kasi si Kian andun lang sa bahay. May dumating na friend niya. And i-voice over ko lang yung clips ko kanina guys because ang lakas ng sounds, pa-sounds ng FUS. FUS Mall. And may sunog guys. Tingnan nyo. Oh, andyan pa rin yung sunog. Kita nyo ba? My God, ang laki ng sunog. Kanina pa to guys.
Ang itim-itim pa rin, no?
2:30. Oh, tingnan nyo. Oh my God, kawawa naman. Uy.
Tingnan nyo yan. Grabe, ang laki ng sunog. Ay, ewan namin kung saan yung banda yan. Sa Talisay ba yan o Cebu City na ba yan? Pero I think bandang Talisay pa rin kasi nakikita namin dito eh. So we'll end our vlog na, guys. Konti lang talaga yung ano ko clips. Like less than 3 minutes lang siguro to or 5 minutes. Basta lang meron akong maklip sa inyo or maibigay sa inyong update sa aming day-to-day life. And kanina pala, guys, is nag-toast ako ng bread, nilagyan ko ng cheese. Kasi nga, nakita ko meron pala kaming toaster sa ibabaw ng aming cabinet na hindi ko na ginagamit. Nabili ko yun, guys, way back Telstra days ko pa. And ang brand din niya is Kyowa. So matibay talaga ang brand na Kyowa kasi up to now, gumagana pa rin yung toaster na yon. So parang ipipress mo lang siya, guys, yung mga lumang-lumang style ng toaster, ipipress mo pa siya tapos i-close mo yung lid, tapos magto-toast siya. Unlike nung mga bagong toasters ngayon na ipapasok mo lang yung bread. Pero siya, kailangan mo siyang i-clip. Pero okay din naman siya, nakakaluto din naman siya. And ano pa rin, matibay pa rin siya, guys, kasi nga Kyowa. So yun, nag-snacks kami ni Kian kanina. Kami lang dalawa kasi si Daddy busog pa daw. Tapos pinarisan ko siya ng cheese. So nag-melt yung cheese. Ang sarap din. And then water. And then ngayon, bumili nga kami nung <coughs> yan, nakita nyo na kanina. So yun na lang yung binili namin. And then, tingnan natin kung makakabili kami next week, guys. Kasi alam nyo na, ang pera ay mahirap hanapin. <laughs> Char. Alright, so I'll end my vlog, guys. I'll see you guys again on my next vlog. Please be good. And always nating huwag kalimutan, guys, na humingi ng pasasalamat sa Panginoon. Every time, maliit o malaki man yung mga grasya na natanggap natin, guys, parati tayo magpapasalamat sa Panginoong Diyos. I'll see you guys again on my next vlog. Ingat kayo parati, guys. Dahil ang sunog ay nasa tabi-tabi lang.